Bago tayo manahi, guys, magkukulay muna tayo ng buhok ni Tita.
Kahit ibabaw lang.
Bakit sumasabi?
Suklayin natin para wag, oh.
Wag.
Ah,
Lagyan ko muna yung mga puting kitang-kita.
yung puti, yung puti yata pag nalagyan, pag naanoan ng araw, kumikintab. Ang buhok mo ganyan eh.
Sabi mo bala ang plastic.
Oo, pag nasinagan ng araw, kumikintab na parang plastic. Yung magaya yung plastic na ginagamit sa walis.
Plastic na wala.
Plastic strand. Ibla.
Eh! Hindi ano ano, kaparasyo. Yung kilay, wala na yung buwak. Puro niya mong tato.
Ayan ko. May shape shape.
What's your shave me?
Siyempre, maihiwalay yung buhok. Kakakit mo eh. Maka out of the line yun.
Ha?
Kailangan gupitan mo eh. Banta. Maka itang gulis na lang yung sosobra. Ay, dapat may nyulod kang hand glove, ne? Hindi na yung gama mo ano.
Hindi na nakapun kayang daliri nandun eh.
Yung pamong hand glove kita, titayos. Wala mo magagamit. Ito palang pag tumatagal na, nasisira yun. Hindi magdikit-dikit lang ay.
Gumawa ako ng isang doormat. Nung nakaisa na ako, ayun, kukulayan ko muna si Tita.
Oh. One, two, three, four. Lima lang yata. Pang-anim yung hindi pa tapos.
Pahinga-pahinga ng konti.
Ang mga loob-loob dito. Maraming puti.
Yung kwento doon sa Facebook, yung nagkulay ng buhok. Tapos, nakalimutan banglawan nung beautician.
Ngi! May ganon?
Oo, tapos, <laughs> yung following day, napanot yung ano, customer.
Ah, may kaluya?
Oo, hindi rin maganda tayong sobre.
Siyempre ka naman, may kabukasan na. O teneliglugan, di ba luluglugan lareta? Kayo rurane pa?
Oo, ni nga, may house siya, tin, ating may house kaya kaya ng customer, tinyang pintalan. Emergency. O, yun eh, may eh, banglawan.
O di sana iya binanlawan yung sarili na.
Eh, siguro, iniintay pa yung ano, yung beautician na gagawa.
O ini pinabilin mo.
O, may pano iyan. Niluluglugan niya, nakarakalulwala buhok.
Hoy!
Natatanggal yung buhok. Nung binabanglawan na. Diyos ko, kakatakot pala yan.
Hindi karas bukas, eh na binanlawan yung sarili na. Pati kabalo mo na ito. May itong mungotas.
Now is eleven thirty-five.
Kasi kanina ako naman ang nag-ano, bago ako nanahi, hindi naglaba ako. Pagkatapos kong maglaba, nagkulay din ako ng buhok. Kaya hindi ka agad ako nanahi.
Parang may humapdi banda rito ah.
Ah, ako talaga umahapdi yung buong ulo ko pag nangungulay ako.
Ah, ganon?
Hmm.
Akala ko dapat hindi magtatat sa ano, sa anit.
Hindi maaaring hindi.
Sa buhok lang.
Magta-touch talaga. Touch by touch. <laughs>
Eh, yung pampalambot, sinubukan mo na yung bigay ni Jennifer?
Hindi pa, nakakalimutan ko.
Kaya ako nasubukan ko na.
Lumambot.
Oo, oh, maganda siya.
I forgotten eh.
Manayos yun.
Tapos yung kinabukasan, di man ako nagsuklay, pero parang nagsuklay ako. Bagsak yung buhok.
Kapad.
Oo, akala dapat.
Kaya pamiyan niya kanto, lingin niya buri, isipan na masira yung buhok.
Oo.
Yan na yung pamita nung kailangan na iya pegi.
Oo, ano yun dapat kaya yan. Pati yung pagkain, kaya pinagbibigay kasi malapit na kami ako sa kwarto.
Hindi nga liwa, hindi nan kulang. Puro yan.
Or ang kita mong ibabaw. Uy, may luma, may, may pumata. May pumata.
Katabalo, ganga ako na eh. Puta kay bak may uling braso. Ko tatakit. Tanasan ko naman, o tabalo, tati mananak, bagi ako apansin. Ka, taka, taka. Yung kaya naman. Tanga paninap ko naman ngayon, eh, prutas.
Aya, aya ko lang kitang pinilap ko. Tingko na paninap eh.
Ito mga ragula panulo.
Kasi nga paninap. Ayaw kaya nga paninap ko. Saan tingin pa mo?
Ang bago na yung pakara ka ko. Puri na sa purit eh.
Nabigyan tayo ng saging.
Nino?
Giling kenya, may may saging.
Nino?
Lin, kaya nga rap.
Ano?
Saging paltikos, itang green, itang kay malulog na green ako.
Wala niya, meme.
Hindi na pa.
O sila, meme.
Oh.
Nanditang kayo.
Diba? Pamututan niya. Ito may siguro big maka, malakaba.
Hmm.
Ay, hindi palwal. Yung lumisa ang saging ah. Kawaya. Kayo, ating mga plus oh.
Magkakain.
Pero ritang kay, yung maliliit na ano, mura lang, walang ma, hindi mahapdi, hindi mahapdi sa balat.
O siyempre, kapure yan.
Ang kinit niya mahapdi.
Ubus, ubus. Wala pa mo violet, you know?
Tama kanya? Parang violet.
The color. Parang violet.
Pambalot kaya pakin plaster.
Pwede.
For one hour. O one hour naman.
Lagpas wag yan.
Guys.
Oh, nasaan ang shampoo mo?
Ito. Ako na lang mag-ano kaya.
Oh, ikaw na lang.
Uy, kapakat. Pikit-pikit.
Yung sa harapan ng ulo mo. Hmm.
Okay lang pa rin lumalabas ng kulay eh.
Pero kailangan marami. Hindi, wala naman dyan sa loob eh. Sa, dun sa harapan. Wala sa likod.
Sandali lang. Shampoo naman. Nasaan na ba yun?
<laughs> Kapa-kapa, parang bulag.
Oo nga eh. Siya shampoo. Palmolive. Ano ito?
Palmolive ka. Ako, Sunsilk.
Palmolive.
Kailangan marami shampoo yung lalagay mo. Huwag konti.
Sayang ang shampoo eh.
Hindi, nangulay ka eh. Nagsayang-sayang pa.
Apagaya.
Hoy.
Oh.
Play tayo.
Ang gatal ko anit oh. Pati.
Ayan, pakakanyanan mo.
Apagaya.
Oh.
Three.
Tabi muna dun. Hindi ko pinamimigay yan. Gamit mo lang.
Bye.
Makati.
Makating makati.
Isa yun, Makati din?
Oo.
Ah, sarap kamutin. Baka, baka, pero baka masugat eh.
Luglugin mo na.
Ay, kinakamot ko eh.
Huwag ka nang kakamot-kamot.
<laughs>
Banlawan na yan. Wala kang conditioner?
Kahit ang bigay niya, ano, Jennifer.
Ah, lalagyan mo na lang ng hair mask, no? Hair mask yun eh.
Wow.
Ah, okay.
Babanglawan din yun eh, after.
Mga ilang minuto.
Oo. Kahit tumagal, kaya lang babanglawan.
Ayan, tapos na. Habang busy kami, may kinakalkal ang batang maganda. Ano yan? Uy, nagtatakip pa, oh. Ano yung kinakalkal mo kanina? Yan? Relo lang?
Tingnan ko yung ano ulit.
Oh, yung nahulog na ano ng upuan, pulutin mo.
Hindi yan upuan.
Yung unan ng upuan. Yan. Habang busy-busy kami, may kinakalkal ang bata. Mag-hello ka.
Hello.
Hello everyone.
Hi everyone. Are you there?
Ayun guys, dahil tapos nang makulayan yung buhok ni tita, tapos na rin mabanlawan at nakaligo na rin siya. So okay na. And ngayon naman ay ako'y mananahi na ulit. Back to normal na. So ako'y magpapaalam na. Lagi kayong mag-iingat and God bless you. Thanks for watching!